Magandang umaga, Maring Tina at Maring Susan.
Morning.
Morning sa inyo dyan, no? Ito nga sinasabi niyo, gaano kahalaga ito, no? Nakakakalimot siguro tayo na bukod sa entertainment ba, nakakasayang panoorin itong boxing, you know? Eh, delikado pala itong sport na ito dahil ito ay isang contact sport. At ito, nakakausap natin ilan sa mga boksingero tungkol dito.
Delikado. Ano? <laughs> Pero ingat lang. Tsaka hindi naman siya talaga yung ano eh, tawag dito yung super serious na katulad ng mga ano athlete talaga na ano.
So, nung nakita mo bumagsak si Pacquiao, serious yun, ano?
Oo, ang tawag dito. Kasi talaga nanonood ako nung laban ni Pacman. Katulad kahapon sa pay-per-view. So, nung nakita ko nung sa third round, sabi ko, naku, parang delikado. Pero nung ano, nung parang medyo naging eager siya, tapos nandun yung aggressiveness niya bumalik. Ano, parang nagulat tuloy ako nung pagdating ng sixth round.
So, seryoso rin itong may panganib.
Ayun. Oo.
Tol, mapigil lang kita saglit.
Sir?
Ikaw, ba't ka may headgear?
Kasi para
Ma,
hindi mabasag yung mukha.
ba't di mabasag yung mukha?
Yeah.
Bakit? Nakakabasag ba ng mukha ang boxing?
Oo, nakabasag talaga.
Oh, so delikado rin.
Delikado din.
Yung nakita mo kahapon si Pacquiao, eh, na bumagsak.
Masakit.
Ano, sa tingin mo, anong delikado ba yun?
Yun, delikado yun pag hindi ka matigas yung mukha mo. Pag hindi ka masyado, parang dali ka lang mamamatay nun, hindi ka mababangon agad.
Ano mga sinusuot sa katawan para hindi delikado?
Headgear, tas eto,
Oo. Yan, yan. Para saan yan?
para sa bayag, sir, para hindi, opo, sir.
Oo. Para hindi ka mapuruhan din, ano? Bakit delikado rin ba pag nasa pa ka dyan?
Delikado din kasi,
Kung kahapon nakita mo babagsak si Pacquiao, ano na nasa isip mo?
ano, kinakabahan kasi, siyempre, ano yan eh. Ngayon talaga bumagsak si Pacquiao. Nung napuruhan.
So, delikado rin sa Yan, Tina, <laughs> Susan, ginagaya nito mga to no, sa papapanood sa ilang beses na nangyari nga boxing kahapon. Matawag natin si Tata. Tata, halika dito. Si Tata ay isang trainer dito sa Elorde Gym. At, no, ano yung suot mo kanina?
Head guard, head guard.
Headguard. O, bakit ba meron yan?
Para maiwasan natin yung malog tsaka yung pasa. Kasi,
Sinasabihan mo yung mga estudyante mo na kailangan may suot niyan.
oh, pag nag-sparring, kailangan may head guard.
Dahil?
Para maiwasan natin yung disgrasya.
Dahil talagang, dahil contact sport nga ito, ano?
Sports to eh.
Ano ba yung mga sinusuot bukod sa headgear?
Pa mouthpiece at saka mouthpiece.
Mouthpiece. Yung mouthpiece, ba? Pa nakikita natin sinusubo, no? Para saan ba yun?
Para din sa ngipin natin para di mabasag tapos hindi tayo masugatan. Para maiwasan yung ano, disgrasya din.
So itong sinasabi na sport na boxing bukod sa exercise, eh seryoso rin na sport.
Seryoso to at saka talagang physical.
Physical din. Yung pagkakabagsak mo kanina nung ginagaya si Pacman, yun, delikado yun.
Oo. Delikado yun.
Oh. Ano pwede mangyari sa'yo?
Pwede kang Ano, sasakit yung ulo mo, tapos pwede kang ma-trauma pang ganyan.
Mga ganon. Nasa pa ka na ba?
Maraming beses na pero sa boxing lang.
Ayos ka pa naman.
Ayos pa naman.
Ayan, Susan, Tina. Ito nga ang delikado na masarap nga panoorin pero seryoso rin itong may panganib sa ating kalusugan at katawan. Balik sa inyo.
Okay, maraming salamat, Michael Pahatin.